In the heart of changing lives, 102.9 Brigada News of Daet, the Music and News Authority. Oras natin, mga kabrigada, 1:52 ng hapon. Oras na yan hatid sa atin ng Power Cells Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Subukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ang heart enlargement o cardiomegaly ay isang kondisyon kung saan lumalaki ang puso dahil sa labis na trabaho o pinsala na maaaring magdulot ng hirap sa paghinga, mabilis na pagkapagod o irregular na tibok ng puso. Ang Power Cells Herbal Capsule ay tumutulong sa pagpapalakas ng puso at pagpapanatili ng tamang daloy ng dugo upang maiwasan ang komplikasyon. Para sa malusog na puso, tiwala ka sa Power Cells.
Huwag mo ko karmutin at wala ko pang pera pa gamot dyan.
Laging iprioridad ang kalusugan, mga kabrigada, lalo na po ang inyong mga sarili. Dahil papano na lang kapag kayo mismo ang nagkasakit, papano na ang ating mga mahal sa buhay? Papano natin itataguyod ang ating pamilya? Kaya naman syempre, Power Cells Herbal Capsule, 16 years na ang kasama mo. Good afternoon! Sabi ni M. Delarna, gandang, ano to?
Ito.
Gandang hapon po, DJ Jam, mainit na mahangin dito sa Calaguas Island. Hello po sa mga taga Calaguas Island.
Calaguas Island.
Sabi naman ni Almira Vargas, good afternoon po, DJ Jam. And sabi naman ni Yorlene Agustin, DJ, nakakaiyak naman. Meron kasi akong dalawang anak na dalaga at mga student. Nurse po sila. Minsan hindi po, ano to, hindi po sila, minsan din po nahihirapan din sila. Mahirap daw po ang lesson. Kaya sabi ko, tiyaga lang mga anak. Thanks God at nakikinig sila. Ayun, oh. And anyway, Almira Vargas, good afternoon. Ayan, si ano naman, asa na si